Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan, uh, magbabahagi po sa inyo ng uh, pang kuwan po natin sa araw-araw na yung kung sakaling iinom po tayo ng gamot ay ng gamot na uh, ito ay uh, pangkonsagra sa mga gamot at mga herbal na napakabisa po para doble-doble po yung uh, bisa po ng ating inuming mga gamot. Basta tiwala lang po sa uh, tayo sa ating sarili pag gumagawa po tayo ng mga ganitong usapin uh, pang konsagra at isa puso't isipan natin para lalong bumisa po. Ito po ay mga binabahagi ko po dito ay mga totoo pong uh, aking ginagamit palagi sa araw-araw. Kung inom po kayo ng gamot, ihip po nyo ng isang beses lamang po sa gamot. Dapat po ay maisaulo po ninyo para lalong bumisa po yung inuman nyo pong mga gamot at herbal po. Ito po ay subok na subok na po, kaya ibabahagi ko po sa inyo sa pagmamahal ng Hiwaga ng Pangasinan sa inyo, ay ibabahagi ko po lahat ng aking mga kakaya dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya pakatanda lamang po, ingatan po lamang ito at huwag po ipayabang. Maraming maraming salamat po. Narito po yung orasyon. Orasyon pang ihip po sa gamot o herbal. Ihip po lamang ito ng isang beses po. Usalin po, dapat to po maisaulo po nito. Uusalin ko po. O Virgo Virgen Maria Opiklong Jesus Maria Mamamen. Apo sa bai po sa gamot o herbal para lalo pong bumisa. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, shout out po sa inyo lahat. Shout out po. O Virgo Virgen Maria Opiklong Jesus Maria Mamamen. Isang beses lamang po at po sa mga gamot at herbal po. Maraming maraming salamat po, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, at pagpindot na rin po bell icon. Maraming salamat po. Sa